No animal was hurt making of this video, correct me if I'm doing something wrong here.
Yan, great great morning mga idol.
Disclaimer, no animal were harmed while filming this video.
Ngayon ay panibagong vlogs na naman tayo mga idol.
Mister Joks T V.
Yan. Tagal-tagal tayong hindi nakapag-vlogs dahil busy tayo sa mga ating mga laban. Ayan, naghanda tayo mga idol dahil ilang ilang buwan din, halos inabot tayo ng taon na hindi naglaban. Ngayon nakabawi na tayo mga idol. Yan, good news mga idol. Oh, sunod-sunod ang ating mga panalo. Ayan. Yan, ngayon mga idol ay ang i-share ko ngayon ay ang aking ginagamit na ano, basic lang, basic na kumbaga simpleng patuka lang pang maintenance. Yan mga idol. I-share ko, i-share ko yan mga idol. Yan. Yan, tara, simulan na natin mga idol ha. Yan mga idol, simulan na natin. Ito pala mga idol na aking simpleng patuka for maintenance sa ating mga alagang manok. Yan. Yan. Simulan natin mga idol. Ginagawa ko niyan mga idol, dalawang dakot ang ating golden oats. Yan. Dalawang dakot yan mga idol, oh. Yan. Tapos isang dakot ng ano, turbo. For maintenance lang to mga idol. Yan. Yan. Tapos ito, nilalagay natin Sting. Yan. Joke lang mga idol, ano lang to mga idol ha. Bitmin Pro. Yan. Bit Bitmin Pro yan mga idol. Babasahin natin. Yan, yung tama lang. Ito lang tayong ibigay na gamot-gamot. Okay na to, Bitmin Pro. Bitmin Pro. Yan. Tapos tingnan mga idol ha. Yan, haluin lang natin. Yan oh.
Kunti pa. Yan. Ito mga idol ang aking oh, basic pang maintenance ng ating alagang manok. Kaya magaan, magaan na solid ang solid body mga idol. Yan. Yan, ito na mga idol, oh. Yan na. Yan ang kalalabasan niyan. Yan, bibigay natin ating alaga. Yan. Yan, yan mga idol ang aking binibigay na maintenance sa aking mga alagang manok. Yan. At shout out nga pala mga idol sa ating mga solid na subscribers natin dyan. Yan. Yan, sana ay may natutunan kayo mga idol ha. Yan. Yan hanggang yan o.
Yan. Again mga idol, salamat sa inyong suporta mga idol ha. Yan. Hanggang dito na lang mga idol. Yan ang aking basic maintenance na pat-, patuka feeding program. Ayan. At salamat din sa ating mga bashers dyan. Ayan. Kaya nyo, susunod mga idol, papakita ko sa inyo kung ano, kung nanalo ba mga binibigay natin na tips sa ating mga baguhang mananabong. Ayan, yung mga sa resulta mga idol, babakan nyo yan. Yan, abang-abang lang mga idol ha. Yan, hanggang dito na lang mga idol at God bless at paalam.